Breaking news, Interim WBC Super Middleweight and Light Heavyweight Champion David Benavidez nag-decide na na mananatili na siya sa 175 pounds sa light heavyweight upang maging mandatory sa WBC sa mananalo sa laban ng Artur Beterbiev versus Dimitri Bivol at tuluyan ng binitawan ang Interim WBC sa Super Middleweight. So tuluyan ng sinukuan ni David Benavidez si Undisputed Super Middleweight Champion Canelo Alvarez. Matagal na kasing mandatory si David Benavidez sa WBC ni Canelo, pero hindi man lang nagawang palagan ni Canelo si David Benavidez. At kahit sa WBC, matagal nang mandatory si Benavidez sa WBC ni Canelo, pero hindi man lang nagawang maipag-utos ng WBC na idepensa ni Canelo ang titulo laban kay David Benavidez. Kaya sa light heavyweight division na mangangampanya si David Benavidez. Kaya kung sino ang mananalo sa laban ni na Artur Beterbiev versus Dimitri Bivol, makakalaban ni David Benavidez sa susunod na taon. Sa kabilang banda naman, Oscar De La Hoya may pahayag na tungkol sa utos ng WBC na paglabanin sina Shakur Stevenson versus William Zepeda. Pahayag ni Oscar De La Hoya na wala daw karapatan ang WBC na utusan si William Zepeda na kung sino ang susunod niyang kalaban. Mandatory si William Zepeda sa apat na sanctioning bodies. Wala daw makapagsasabi kay William Zepeda kung sino ang gusto niyang labanan. So sa pahayag ni Oscar De La Hoya, hinaharang niya ang potensyal na laban ni na Shakur Stevenson at William Zepeda. Alam kasi ni De La Hoya na boring lumaban si Shakur Stevenson at mahina pa ang hatak niya sa mga boxing fans. Ikinakabahala ni De La Hoya na kapag natuloy ang laban ni Shakur Stevenson versus William Zepeda, hindi kikita ang laban at lugi si De La Hoya. Lalo na't kung matalo si William Zepeda sa puntos laban kay Shakur Stevenson. Kaya nasabi ni De La Hoya na mandatory si William Zepeda sa lahat ng sanctioning bodies at wala daw makapagsasabi kay William Zepeda kung sino ang sunod niya mga kalaban. Kaya nasabi ito ni De La Hoya dahil kung mapapansin, mas malaking laban nyo kay Tank Davis sa WBA. Mandatory dyan si William Zepeda. Mas malaking laban din yung kay Lomachenko sa IBF at mandatory din dyan si William Zepeda. At kung matatandaan, nauna na naihayag ni Zepeda sa post-fight interview nitong huling laban niya na target niya si WBO Lightweight Champion Denys Berinchyk. Ito ang pinakamadaling kalaban na champion sa 135 pounds. Kaya no doubt kung ito ang isusunod ni William Zepeda.
Nag-aalangan lang si De La Hoya na ipalaban si William Zepeda kay Shakur Stevenson. Dahil kung matalo sa punto si William Zepeda kay Shakur Stevenson, siguradong bagsak agad ang karir ni William Zepeda. Kaya target muna ni De La Hoya kay William Zepeda na maging champion muna siya bago nila ipalaban kay Shakur Stevenson. Papayag na siguro si De La Hoya na maglaban sina Shakur Stevenson at William Zepeda kung parehas na silang champion at kung isang unification ang laban at panigurado mas malaking pera na ang papasok dito.